Happy Tuesday mga kainday! So ito, busy ang Inday. Gumagawa ko ng baon ni Madam. Mozzarella cheese, then lalagyan ko ng za'atar, itong isang slice. Tapos ito naman isa is lalagyan ko ng chili powder. Red pepper crush. Crush, ayan. So lagyan natin ng lagyan natin ng chili flakes, chili flakes. So ganyan lang. Tapos ito, budburan natin ng za'atar. Za'atar. Wait, ayaw bumuhos. Ayan. So after nyan, ilalagay ko dito sa oven, ah, sa fryer mga kainday. Ganyan lang mga kainday. So yun natin. Ayan. So, eh, ten seconds lang. Ayan. So habang nagwe-wait ako nito na maluto, lagyan ko to ng foil. Yung baon niya. So, prepare ko na. So, i-check na natin yung ano ni Madam. So, okay na siya. Wait natin muna na ano. So, check natin. So, ayan, okay na. Lagay natin. So, ayan, okay na siya. So, lagyan ko pa na. So, lagay ko lang siya dito sa paper bag. Tapos, ito, yogurt and hiniwa-hiwa ko na strawberries mga kainday. Strawberry. So, ayan. So, ready na. Waiting na lang kay Madam. So, ilalagay ko siya sa table. Ayan.